Mga lalaking nakarelasyon ni Mylene Dizon. Ira Cruz. Si Ira Cruz ay dating gitarista ng bandang Bamboo. Umabot ng dalawang taon ang kanilang unang relasyon bago nila tinapos ito noong twenty twelve. Pagkatapos ng hiwalayan, nagkaroon ng bagong pag-ibig si Mylene kay Paolo Paraiso, samantalang si Ira naman ay naling sa T V host na si Pamela Baranda. Ngunit muling nagtagpo ang landas nina Mylene at Ira. Sa kabila ng pagbabalikan, nauwi rin ito sa pangalawang paghihiwalay at ayon kay Mylene, isa itong mutual decision. Paolo Paraiso. Si Paolo Paraiso ay ang ama nina Tomas at Lucas na naging karelasyon ni Mylene mula two thousand four hanggang two thousand eight. Sa kabila ng kanilang paghihiwalay, nanatiling matibay ang kanilang samahan bilang magulang. Magkasama silang nagko-co-parent sa kanilang mga anak at sa kasal ni Paolo sa longtime girlfriend niyang si Jessica Santo Domingo, naging best man pa ang kanilang mga anak. Jason Webb. At ngayon si Jason Webb ang matagal ng partner ni Mylene, mahigit twelve years na silang magkasintahan. Kinumpirma nila ang kanilang relasyon noong October twenty thirteen. Sa isang panayam, prangkang inamin ni Mylene na wala siyang balak magpakasal. Sinabi niyang pareho silang komportable at masaya sa kanilang kasalukuyang setup ni Jason.